Oh mga idol. Kita niyo mga idol. Ano yan? Uh, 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 uh. Ano yun? Hala. Pre. Oh my God. Hala. Hala pre. Pre.
La.
Hala.
La, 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 wala.
Nawala pre.
Puno lang pala, pre.
Puno pre. Isang puno pre. Oh my God mga idol. So hello mga idol, no? Magandang gabi sa inyo, no? Uh, ito naman po si Yohan Ghost Hunter. So mga idol, ah, binalikan natin tong area na, na to dito sa area na yung pinuntahan namin na isang tunnel na merong nagpapakita na confirm na confirm na nakikita, nakita namin dito sa area na to. So mga idol, ah, meron naman nag-request na naman na balikan natin tong area na to. Kaya yun, binalikan namin yung area. Idol, sa ni-request mo, binalikan namin yung area na yun. So bago ang lahat mga idol, ah, hindi lang din ako nag-iisa. Kasama ko pa rin si King Ghost Hunter. So mga idol, tara na, samahan nyo na ako dito sa exploration natin na nakakatakot ngayong gabi. Bye bye. Uh, binalikan na naman natin tong area na to sa dahil sa meron na meron ng request na naman na iparto natin tong area na to. Si, kasi nung unang pagpunta namin dito mga idol, ah, meron at meron talaga nagpapakita dito sa area na to, sa isang tunnel dito na maraming namatay, naguhuan dito sa tunnel na to. So puntahan natin mga idol, balikan natin para baka sakaling magpakita naman siya ngayong gabi. So ito yung area dito mga idol sa pinuntahan namin. So ganun pa rin yung itsura niya. So ano na pala mga idol, no? Ah, Isang buwan na bago kami nakabalik dito sa area na to. So ayan, grabe na, napakasukal na.
Shout out.
So ayan mga idol, no, ah, bago sa lahat, ah,
Ah,
simulan natin tong video natin. Ah, meron muna akong isa-shout out. So shout out muna ako, especially shout out sa Yohanatics family dyan.
shout out po pala
Dyan, shout out dyan sa inyo. Ah, Arceli Dunyo, ah, Lemon Angel, at Lex Jean Maday, at kang Ma'am Emily Kalagahan, at kang Sir Junix Nebi, at Osio, Ma'am Osio, at Kadiril, Kadirit, yan. Shout out yan sa inyo, ma'am. Mag-ingat kayo palagi dyan. So ayan na mga idol, tara na. So ayun mga idol, no? Ah, puntahan na natin to. Ayun. Kaya ayan. So dito na part yung mga idol, dito mismo nagpakita yung isang nakaitim sa area na to. So ayan, napakasukal na pala nito. Dati unang pagpunta namin dito, hindi masyado, hindi pa tumasukal eh. So isang buwan na pala mga idol nakalipas. Uh, marami kasing nag-request na puntahan, balikat, balikan natin tong area na to kasi meron nga nagpapakita dito sa ano na to, sa isang tunnel dito. So ayan mga idol, oh, mataas na yung mga damo. Nung unang pagpunta natin dito, mababa pa yan. So ayan mga idol, oh. Medyo pasensya na rin kayo na naman sa flashlight natin, no, kasi medyo ano na, medyo mahina rin.
Yan pala si Yuhan, minsan. Ingat ka lang, pre.
Sige pre. So ayan mga idol, ah, si King, ayun si King.
Hanapin natin.
Ayan. Ito yung area na to mga idol dito. Sus, grabe.
Ang laki kasi nito guys.
Ayan.
Kaya hanapin natin yung nakita natin na nakaitim guys.
Dito mismo nagpakita yung area sa ano na to, sa area na to yung nakaitim na babae. Ayan. Oh my God.
Kaso ano talaga guys, grabe talaga guys. Ah, dito yung banda guys. Dito yung banda. Napansin niyo yun guys, sa part ng guys.
So ito mga idol, ah, sa kagitnaan to ng bukid. So time check pala natin ngayon mga idol, ah, ano na, magto twelve na ng gabi. So ito, yan mismo yung ano dito, area dito. So ayun mga idol, no, sa ah, sana merong pakita, napakita ulit sa atin yung ano dito. Pakita sa atin ulit dito yung isang babae nakaitim dito.
Yan, napakatahimik na ng lugar mga idol. Pero kung iwan ko lang kung narinig niyo yung mga sari-saring mga boses na nandito sa area na to. Medyo nakakakilabot talaga tong area na to mga idol. Hindi namin akalain to nung pagpunta namin dito. Pre? Ano yan pre? Oh my God, nakita si King. Saan ka pre? Pre, asan ka? Oh my God. So ayun mga idol, no? Ah, may nakita si King. Ano yan pre? Ano yung nakita mo pre? Oh my God.
Ano yan? Ano ilaw ko Ano yan, pre?
La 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 la. Ano yan pre?
Zoom ko nga, pre.
La la la. Oh my God.
La.
Oh my idol. Kita niyo mga idol.
La.
Ano yan?
La. Nanginginig talaga ang kam kamay ko.
Wala pre. Yung, yung camera ko pre.
Nanginginig talaga ang kamay ko, pre.
Oh my God. Kakaiba pre.
Ingat, pre. Ingat, pre.
Nawala pre, nawala. Ay, ay, pre, ay, pre.
Ayan.
La la la. Oh my God. Ano mukha yan pre?
Ko alam, pre. Nanginginig talaga itong kamay ko, pre.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Grabe. La.
Uh!
La.
Uh! Uh!
La. La.
Uh!
La.
Ano yun?
Grabe yun.
Uy.
La.
Hala.
La.
Pre.
Oh.
Oh my God. Hala. Hala pre.
La. La. La, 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 wala.
Wala pre.
Puno lang pala, pre.
Puno pre. Isang puno pre. Oh my God mga idol oh. Tingnan nyo mga idol. Isang puno lang.
Isang puno lang pala.
Hala.
Pre, may lama tayo, pre.
Oh my God. Pre. Tingin-tingin ka sa likodan mo pre. Oh my God. Oh my God.
Pre.
Oh my God. Whew. So ayun mga idol no. Ah, hindi namin ano mga idol.
Pre.
Isang puno lang pala. Isang puno lang.
Guys, nakita niyo yun, guys. Sabi mo. Bakit puno na to, pre?
So ayun mga idol no. Inawat kami mga idol.
Grabe, guys.
Pre, tingin-tingin ka sa likod mo pre ah. Tingin-tingin ka pre.
Grabe.
Oh my God, oh my God.
Guys, hindi ako makapaniwala talaga, guys. Oh. Mukha talaga itong nakita ko dito, guys.
Sus. Di kami Kapaniwala ni King nangyari dito. So ayun mga idol, no.
Oh, ayan guys, oh. Puno na guys, oh.
Kitang kita natin mga idol.
Yan, puno na. Ikaw pre, nagtataka ka pre, no?
Nagtaka ako pre.
Nakuha mo yun pre, no?
Nagtaka ako pre. Kuwang-kuha yung pre. Na, na ano ko pa nga eh, na-zoom ko pa nga eh. Oh my God.
Pero, baka nagmata lang tayo pre. Ah, tingnan kaya natin mamaya sa ating video pre. I-review natin.
Sige, review natin to pre. Hindi ko din sure kung nakita yun sa camera natin.
Baka, ah, uh, guni-guni lang natin pre ba? O ano ba yun?
Hmm.
Dahil puno naman to, oh.
Puno nga, isang puno nga ng ano pre. Oh my God. Uy!
Bro.
Uy! Ano yun? Oh! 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 Oh my God. Oh my God.
Kamay ko guys.
Oh my God. Kinakabahan na naman ako sa lugar na to.
Wala. Pre!
Pre.
Pre!
Oh my God, pre.
Ano pre? Ano yan pre?
La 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 la. Oh. Ayan mga idol.
Zoom natin guys.
Ayan.
Ayan.
Ayan mga idol. Ayan, ayan, ayan.
Wala. Paliwanagin natin pre.
Ano yan? Ayan mga idol, oh. Ayan oh. Oh my God, oh my God. La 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 la. La.
Wala ya. Wala pre.
La. Nakalutang siya pre.
Wala. Wala pre.
Oh my God. Nawala siya pre, nawala siya pre. Nawala pre. Nawala siya.
Kamera ko pre talaga. At ilaw. Loko.
Ayun mga idol, no? Nawala siya mga idol. Dito mismo siya naglalakad. Dito sa area na to. Oh my God.
Loko na naman kamera ko pre.
Huh. Ha?
Loko na naman.
Oh my God. Bakit?
Oh my God. Shh, nawala talaga siya pre. Pre.
Hmm?
Nawala talaga siya.
Nagloko talaga yung cellphone ko.
Dito mismo. Dito mismo na area mga idol, oh. Nawala siya dito. Oh my God.
Kahit magkita
Nagluloko yung ano mo pre.
ano kaya nangyari dito, pre?
So ayun mga idol, oh. Nagloko na naman yung ano ni King.
Ang ilaw ko, pre ba?
So ayun mga idol, no. Ah,
Guys, nagloko ang cellphone ko, guys. Kaya hindi ko ah hindi ko ma ano pre, kung bakit pag mahagip ko siya pre, magluloko ang cellphone ko.
nawala. Ha? Nawawala siya. Oh my God.
Oh, ayan na naman guys. Nagloko na naman.
Nagtataka ako dito sa area na to. Bakit ganito? Maraming nagpapakita. Nagpakita naman ulit yung nakaitim pre. Oh my God. So ayun mga idol, no. Dito lang to sa area na yun. Mismo nagpakita. Okay na pre?
Tara na pre, hindi ko na namin.
Kita yung ano na to. Ayun mga idol, no. Ah, nawala siya bigla dito. Nagulat tong area na to mga idol. Hindi ko akalain na ganito to.
Ito mga idol, no? Ah, yan, mga puno yan. Oh. Oh! Oh my God. Uh. Ano mo, pre? Ano yung sa palagay mo, pre, yung ano, pre? Yung nakita natin ano doon? Mukha, pre. Ano yung sa tingin mo nun?
Hindi na tayo, ano pre, yung nilamat ba?
Kita mo talaga, pre? Sa ano? Nakita ko rin siya, pre, pero sa sa bandang huli ko na siya nakita.
Kita ko talaga pre, tinuro ko talaga yun eh. Pero sa paglapit natin pre, bakit puno lang ng kahoy?
Kaya nga eh. So, ayan, nakapagtataka.
Hala, yun na lang pre oh.
Ha?
Yun oh.
Uy! Uy! Uy, my God! Oh my God!
Yun.
Ano naman yan? Pre, dandan, pre. Hello? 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 Te? Te? Magandang gabi.
Ate?
Wala, pre.
Ate? Ate?
Wala. Oh my God, mga idol.
Wala pre.
Nawala na naman. Oh my God. Te? Hello?
Ayun pre. Te? Taga saan po kayo te? Ate?
Te, ah, magandang gabi. Ay, siya, ayun. Magandang gabi, te. Oh my God.
Ala. Te? Taga saan po kayo?
Hello, te.
May bahay pala doon pre.
Ha?
May bahay. Parang direksyon niya, puntahan niya yung bahay niyon ba?
Oh my God. Ala, oh, ala, ala, ala. Ano yun?
Te?
Oh my God.
Ate? Pre, parang pinilit tayo pre, sundan yun pre.
Tre, te?
Ate?
Oh my God, my God. Mga idol.
Sundan mo pre.
Nawala na naman siya, mga idol.
Ayun pre oh.
No.
Ayun, ayun pre oh. Ayun, ayun. Ayun, direksyon sa bahay pre.
Oh my God. Hello, te.
Sa tingin mo pre, ano yan pre?
Di ko din maalam, pre, kung ano ba yan.
Bakit doon siya pumunta sa direksyon ng bahay ni pre?
Hindi natin kailangan din, hindi natin pwedeng sundan na natin kung saan siya punta.
Sundan natin pre, sundan natin. Sundan lang tayo pre, baka ano yan no, baka atakihin tayo.
So, ayan mga idol, no.
Te? Taga saan po kayo, tre? Ate?
May kubo pala dyan, pre. Ay, no, may kubo, oh.
Oh. Pumunta.
Oh my God.
Doon ang direksyon niya, niya, pre. Te? Anong pangalan mo, te? Ate?
Oh my God.
Tandaan na natin. Sundan. Parang may pahiwatig siya, pre.
Ah. So, ayun mga idol, no. Ah, may sinusundan kami mga idol na isang babae. Isang babae na nakaitim. Ito ata yung nagpakita sa amin nung first namin pagpunta dito. Hello, te. Mayong gabi eh. Hello? Hindi siya nagsasalita. Ha?
Grabe yan na bahay.
Ano tingnan mo, pre?
Hindi ko alam, pre. Di kaya naswang, pre.
Hindi ko din alam, pre. Ay, ayaw magsalita, pre. Te? Ah, sa'yo ba yung bahay dyan? Hello?
Patuloy lang siya sa direksyon niya, guys, no?
So, ayun mga idol, no? Ah, sundan natin to.
Patungo siya sa kanyang kubo yan, pre. Kubo.
Kubo, pre. Isang kubo, pre. Te? Hello? Mayong gabi eh, te. Oh my God.
Lo.
Oh, oh.
Lo.
Oh. Oh, oh.
Lo. Lo.
Oh my God. La, pre. La, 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 la. Oh my God. Oh my God. Wala, nawa, nawala.
Wala na. Wala.
Nawala, pre. Nawala, pre. So, ayun mga idol, no? Nawala siya, mga idol. Dito lang yun. Oh my God.
Tingnan mo dyan, pre. Uh, tingnan ko dito, pre.
Oo. Oh my God. Phew.
Guys, no? Habulin natin, guys.
Oh. Ay, mga idol, no? Ah. Tinignan ni paring Kiking. Ni King Ghost Hunter yung ano. Sus, may bigla namang lumipad dito. Nawala siya. Oh my God. Phew. Wala. Andyan, pre?
Wala, pre. Wala.
Oh my God. Phew. So, ayun mga idol, no?
Wala.
Wala siya dyan. Wala.
Wala ka dyan.
Nawala nga. Nawala nga.
Pero may bahay.
Oh my God.
Pre, di kubo lang.
Bahay.
Basta-bastang kubo, pre.
May kubo. Tingnan natin dyan, pre. Baka nandyan siya, pre.
Hindi
Oh my God. Wala, pre. Ano to, pre? Oh my God. Ay, mga idol, oh. May bahay. Tapos nawala yung babaeng nakaitim dito. Hindi mo nakita, pre, pagpunta mo dito, pre? Ha? Hindi mo nakita?
Hindi ko nakita, pre.
Oh my God.
Uy.
Lah.
So, tingnan bahay pre. Oh. Ginamutan na pre. Oh.
Marami ng damo pre.
Ano mga idol, oh? Tingnan yung bahay oh. Kina, inano na, kinamangan na.
Pip, bakit siya biglang nawala pre?
Ano? Wala nga bigla pre.
Dito kasi ang direksyon niya pre.
Ha?
Sa tingin mo pre, ano na yun pre?
Hindi ko din matansya yun pre. Baka ano yun pre.
Ha?
Hindi ko din matansya yun. Kung yung una natin pagpunta dito pre, di ba? Nagpakita yun sa atin doon sa may ano? Sa may butas.
Ano yun?
May butas ng ano. Di ba yung pagpunta natin una, do, doon yung sa may butas, nakita natin.
Kaya yun.
So bakit ngayon pre?
Ta nagtataka talaga ako yun pre.
Tapos itong bahay na to pre, hindi natin to nakita.
Nagtataka ako dito pre. Di ba yung unang punta natin dito, tatlong puno lang nakita natin dyan.
Oh, tatlong puno.
Walang katabing bahay.
Itong bahay hindi naman natin nakita ang kubo na to eh. Unya, tapos pagka ano pre, pagkakita natin doon sa ano pre, nawala siya bigla naging kahoy.
Ah, wala namang katatao.
Tapos nagpakita naman yung nakaitim na babae.
Ito, tumayo itong mga balibo ko pre. Oh.
Oh my God pre. So ibig sabihin to pre, tapos papunta siya dito sa bahay.
Oh.
Dito sa bahay na to, mga idol, ayan, papunta siya dyan.
Hindi na tayo lalapit yan pre.
So ayan.
Baka niling lang lang tayo pre.
Oo nga eh. So ayan mga idol, no. Ah. Hindi talaga namin to nakita, promise. Hindi talaga nakita namin tong bahay na to nung pagpunta namin dito. So sinundan lang namin yung babae na nakaitim na mataas yung buhok. Dito papunta, tapos nawala lang siya bigla sa bahay na to. So hindi namin alam tong bahay na to kung ano ba to. Ayan, oh. Ito lang nakita namin mga idol, oh.
Ito, malaking puno.
Itong malaking puno na to. Ito lang nakita talaga namin. Itong bahay na to, hindi namin to nakita. Oh my God. Pre, di tayo pwede lumapit yan pre.
Hindi tayo pre, baka niling lang lang tayo pre.
Pilin lang tayo niyan pre. So ayun yung bahay mga idol, no. Diyan. Dito mismo. Dito. Diyan. Naglakad dyan. Parang nakalutang siya. Di namin nakalutang ba siya o nak, ano. Tapos may biglang lumipat na ano. May biglang lumipad na isang ibon. Tapos nawala siya bigla. Pupunta siya dito sa bahay na to. Ayan. So mga idol, no. Ah, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Ah. Hindi muna tayo, hindi muna natin titingnan yung kubo na yan.
Yan guys, hanggang dito lang muna tayo guys. Uh, uh, ipaparty lang namin to guys.
Kung ano ba yung meron dyan sa kubo na yan.
Comment lang guys baba o ano pa talaga ang nahagip namin yung sa may puno.
Kasi dyan, dyan mismo mga idol, nawala yung ano, nawala yung isang babae na hindi nagsasalita, yung inano namin na magandang gabi.
At kasunod no, may babae nag, naglakad.
Ah, hindi siya nagsasalita mga idol. So ayun, hanggang dito na lang yung video natin mga idol.
Sinundan namin na wala.
Ah, maraming salamat sa pagsuporta kay Yohan Ghost Hunter. At maraming salamat din sa mga solid supporters, viewers, silent viewers, sa lahat sa inyo. Mahal na mahal ko kayo mga idol.